Po mga kalingap, mapagpalang hapon po.
Mm. <laughs>
Nag-live ako? Okay lang?
Sige na ate, bye-bye na. two percent na.
Yan, shoutout po sa inyo lahat. Magandang hapon po sa lahat ng mga viewers natin.
two percent na.
Okay, boss kuya. Kumusta po kayo dyan mga kalingap? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa mga oras na ito.
Oo.
Yan, shoutout po sa lahat po ng mga viewers, Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa labas po ng bansa na nanonood po sa Team Kalingap at sa lahat ng Love Team. Salamat po sa inyong lahat sa patuloy niyo pong pagsuporta sa bawat isa sa amin, sa lahat ng mga K-Voice, Kalingap Boys. Sa inyo lahat po mga Kalingap, thank you so much po. Magandang gabi po kay Ma'am Mary Jane Dimisa. Kumusta po kayo Ma'am Mary Jane Dimisa? Shoutout po. Sa lahat po ng mga nandito, magandang magandang hapon po. Ma'am Marie, Mariel Isapla, Isaplago. Hello kuya, ha, galing naman action ninyo. <laughs> Ay, napanood niyo na po ba mga kalingap? Marami pa po kayong mapapanood, abangan niyo po yan. Starak ang misyon ba kayo? Opo, nag-mission po kami. Nag-shoot po ng uh, alikabok sa dagat. Abangan niyo po yan mga kalingap. At marami po kayong abangan. Hello po watching from Bacacay, Albay. Tess Bibon, shoutout po. At kay Ma'am Maria Slagio, may nag-rescue sa'yo kasi si Joms. <laughs> Napanood nyo na po pala no, mga kalingap. Napanood nyo na po pala yung trailer. Trailer pa lang po yan. Salamat kuya, di pa pumasok si Carla. Ay, abangan nyo po yan. Exci- ex- excited po yan mga kalingap. Basta abangan nyo lang po yan mga kalingap. Di ko na po pwedeng sabihin kasi siyempre excitement po yan.
Dami abang.
Pag sinabi ko, wala na pong excitement, di ba?
Correct. Sana all dami abang.
<laughs> Basta abang-abang lang po kayo. Kasama si... Ay, Ma'am Mariel. Abangan niyo po yan, Ma'am Mariel. Hi po, good, good. Hi po, good afternoon po.
Libby Joy Lieva. Shoutout po. Simeon Kaibigan. Hi po, good afternoon po.
Basta marami pera. Basta maraming pera.
Uh, Perry Bla, Perry Blando. O bakit may nag-erase ng comment? Huwag po tayo mag-hide ng comment mga kalingap. Huwag po tayo mag-hide ng comment. Tama yan Kuya Sir. Ma'am Helen Hamsa. Mga kalingap, huwag po tayo mag-hide ng comment. Salamat po sa inyo lahat mga kalingap, sa lahat ng mga viewers, sa lahat po ng mga nandito. Kailan po kasi mga kalingap, dapat excited po yung mga manonood natin. Pag sinabi po natin, nagbigay tayo ng salita, so di na po yun, wala na pong excitement yun. Baka siyempre, ang lahat ng supporters ng Jomcar, huwag po magalit, huwag po magalit sa akin kasi kailangan, kailangan sa isang movie may excitement para maraming manood. Siyempre, tulong na rin po natin kay Kuya sa lahat po ng mga ginagawa ni Kuya Val. Sana kasama na si Carl sa part two. And excited na, pero kung wala, waiting pa rin buong Jomcar family. Basta magtiwala lang po kayo. Yan, shout po kay Ma'am Armida Kamat. Magtiwala lang po kayo, basta may abangan kayo. Oliver at Chena, hi po. Armida Kamat, shoutout po. Ma'am uh, Sir Mario Balboa. Siri, Sirili, na, Sirili Naba, Nabaladis, Siminda, aba. Huwag mo sabihin Kuya Sir para mas masaya tayo. Simple po, Ma'am Helen Hamsa. Bawal pong sabihin, basta sa akin lang, marami po kayong aabangan. Yun lang. <laughs> Uh, Didi, shoutout kay Ma'am Didi Santos Vlog. Support natin mga kalingap. Sarap po basta't kuya, natuwa ko sa action ng kapatid mo. Sarap po Ma'am Maria Plano. Kaya salamat po sa inyo lahat mga kalingap. Yan, uh, sinasama-sama ko po siya. At uh, para matulungan ko rin po siya mga kalingap. Soon, magkakaroon siya ng channel soon. Pero meron na siya ngayon, pero hindi ko, hindi ko muna i-promote kasi kailangan po natin ng kay Kuya Val. Kailangan po natin ng uh, abiso, formal na abiso kay Kuya Val. Pag meron na pong formal na abiso kay Kuya Val, yan, ipopromote ko na po ang kanyang channel. Salamat po sa inyo lahat sa forty-nine million viewers. May pang uh, may pangpalo agad nakuha. Aha. <laughs> Nag-rush ko muntik na madulas. <laughs> Uh, shoutout po kay Ma'am Angeline Kerr, shoutout po. Sa lahat po ng mga viewers, shoutout po kay um, Ma'am Lily Jorio, shoutout po kay Ate Ana Cora Mix Vlog, Master Worm. Shoutout po kay Ate Margaret Limio. Shoutout po sa lahat. Hello po, tatlong ulit ko na pinapanood. Uh, teaser niyo, pasabi kay Joms, palitan naman kolor ng panyo. <laughs> Watching from San Tomas. Yan, sige po, Didi ko. Shoutout po kay Ma'am Angeline Kers. Shoutout po. Kay Ma'am Amida. Amida. Hi po, mara magandang hapon po sa inyo. Mga kalingap. Kasama ko po dito mga kalingap si yan, oh, Joey the Great. Ayan po siya.
Ay. Shout out po.
<laughs> Ambassador. Salamat po sa lahat mga kalingap, sa lahat ng mga viewers po natin. Sa lahat po ng mga nandito po sa ating live. Uh, bihira po tayo mag-live mga kalingap, pero sisikapin po natin na makapag-live kasi may na po ng signal. Uh, walang signal sa ating uh, bahay. Sa po kay Sorak, silence viewer lang ako. Ngayon lang ako nag-comments live mo. four years na ako nanood sa kanila. Ay, thank you so much po, Sir Oliver at Chena. Magandang hapon po. Ma'am Feli Mateo, shoutout po. Brenda Manaloto, mega love shoutout po sa lahat. Kay Ma'am Angelica Kerr, shoutout po. Kay, uh, kay Aganon Rina, dami naman napapansin pati. <laughs> Ganda nga po po Kalingap, Starak, Ma'am Gemma, Dahit, shoutout po. Clyde, Clyde Duardo, shoutout po. Alam niyo po si Papa Jones, napaka po niyan. Sobrang napaka-humble po niyan. Kasama ko sa lahat sa shoot. Andyan yung uh, napaka mababang kalooban. Alam niyo po mga kalingap, abang nagsushoot po kami doon sa abang nagsushoot po ng uh, Alikabok sa Dagat, may muntik nang magkagulo talaga mga kalingap. Grabe action kuya, excited na kami. Aga doon rin, siyempre po mga kalingap, pag makakasama po kami palagi sa Alikabok ng Dagat, mas gaganda pa po namin. Gagawin po namin yung best namin para mapasaya po kayo. Kahit na masaktan ako, kahit anong mangyari sa akin, o malublob, o ano, basta ikagaganda ng movie, gagawin ko po. Para kahit papano yung mga manunood, yung mga nag-aabang ay uh, maging uh, excited, excitement or uh, maging masaya sila sa panonood. Kaya abangan niyo po yun, suportahan po natin ang lahat ng mga movie, teleserye na ginagawa ni Kuya Val. Sobrang pinagkuhan po namin yan, pinagpapaguran talaga.
Init, ulan, hirap yung talagang uh, ginagawa po namin yung best namin para mapasaya po lahat ng manonood. Kaya suportahan po natin, share po natin lahat ng mga ginagawa po ni Kuya Val. Lahat pong yan ay ginagawa namin para sa inyo, mapasaya po lalo na yung mga O F W na siyempre alam ko, ranas ko yung isang O F W kung paano, kung paano, kung paano, kung gaano kalungkot dyan sa ibang bansa. Kaya ito, ginagawa po namin lahat para mapasaya po kayo. Buti na lang dumating si Bong Revilla. Buti na lang dumating si Bong Revilla at sinakluluhan ako. <laughs> Dapat ako yun ang bubugbog. Actually talaga mga kalingap, ang bubugbog eh. Kasi ang kuwan ko talaga, ang ang tawag nila sa akin, Robinson eh. Sabi ko dapat ako nang bubugbog, hindi ako binubugbog. Kaso baliktad yung nangyari, binugbog po tayo. Shoutout po kay uh, Didi ko. Kuya Sarak, joke lang po yon. Okay lang po ma'am, okay lang po. Wala namang problema po sa akin. At uh, Papa Joms naman, nas, kung kasi yung mga kalingap, kumbaga yung panyo, di naman yun paulit-ulit. Kumbaga, yun talaga yung kailangan, yun talaga yung kanya, yung costume niya. Kailangan hindi maiba. Kasi straight. Kasi pag nag-iba yung costume niya, parang may maiba sa sa forma ng damit niya. <laughs> Shoutout po kay Didi ko, shoutout po kay Lourdes de los Reyes, watching from London. Ay, shoutout po sa mga taga London, sa mga kababayan po natin dyan, O F W, sa mga kababayan, mga kababayan po natin supporters dyan ng Team Kalingap. Shoutout po sa lahat, sa mga taga London po. Perevla, Perevlando, shoutout po. Buti na lang. O nga ba? <laughs> Mamili, Mamili Kuram, shoutout po. Uh, mega love shoutout po kay uh, Ma'am Susan. Shoutout po kay Ma'am Lynn Pipito, O F W. Shoutout po ma'am, kumusta po kay Ma'am Lynn Pipito? Ingat po palagi dyan. Bong Revilla dumating, kuya. Kaya nga po, dumating si Bong Revilla, sinakluluan tayo. <laughs> Muntik na madulas si Bong Revilla. Kuya Roberto T V, shoutout bro. Support po natin yan mga kalingap. Kuya Roberto T V. Yan, Carmelita Manalansan, hi po. Thank you so much po sa mga heart. Chona Gaberdan. Ma'am Chona Gaberdan, kamusta po kayo? Oh, Sarak, napanood ko din. Grabe, ang ganda talaga. Nakakatuwa. Yes, stress free din mga episode nyo. Salamat po Ma'am Lourdes de los Reyes. Kaya suporta po natin lahat ng ginagawa ni Kuya Val. At patuloy po namin gagandahan, lalo kami. Lalo na ako. Gagawin ko po yung best ko para Ma maibsan yung lungkot niyo po dyan sa ibang bansa. Gagawin ko yung uh, pinaka the best kong ginagawa bilang isang action star. <laughs> Action star talaga. <laughs> Ang galing mo mga Starax. <laughs> Salamat po Ma'am Serili Naval, Naval C. Medina. Shoutout po kay Nia Reyes. Ma'am Lourdes de los Reyes, shoutout po. Kay Ming, ang bait mo talaga kuya. Pagtulog lang po, Maming. <laughs> Starax, kasama na ba si Kala sa part two sa Alikabok ng Dagat? Ma'am Carmelita, abangan na lang po natin. Abangan na lang po natin dyan. <laughs> At meron po kayong mapapanood. Shoutout po sa inyo lahat kay Ma'am Lourdes. Salamat po sa mga pa-heart, pa-hi. Bukas na po ang alis ng Jomcar papuntang Bulacan. Manood ng Blackpink. Yes po. Ah, uh, sana po ay sana dyan din po kami pupunta sana ni Kat kasi birthday ni Kat sa November twenty-two. Malapit na po birthday ni Kat sa November twenty-two. Salamat po pala kay Ma'am Maria Santiago. Ah, nagpaabot siya ng gift kay Kat. Kat, advance happy birthday. Ayan sana ang gusto ni Kat. Manood kami ng manood kami ng uh, Blackpink sa Mall, uh, Mall of Asia. O saan po 'yon? Ang siyempre, low budget po mga kalingap kaya uh, hanggang beach na lang kami.
Nakita ako. Nanay.
Salamat po kay Mama Shirley, Ma'am Lourdes de Los Reyes. Okay lang naman, Starak, ito. Nagmarathon. Ma'am Lynn Pipito, shoutout po. Maraming salamat po. Sabi ko nga malaking katawan ng binugbog.
Tuwan. Punta dito, ano, lalaki at babae, nangingi ng tulong at gawa daw ang bahay.
<laughs> Kaya. <laughs>
Mahirap papel. Barangay. Ay, ay, naiiwan sa akin, sabi ko, eh, ayoko. Pinapaiwan sa akin.
Yan po yung nangmug
Kung kinuha na yung videoke, bigyan ng dalawang daan.
Yan po yung nagbugbog sa akin, no?
Ano ko, bibigyan ko ng two hundred.
Yan yung nag magsorry ka. Binugbog mo daw ako.
Bigyan ko ng two hundred.
Sino?
Ano, ano, bayaran mo ng two hundred.
Ito, magsorry ka sa mga nagbugbog. <laughs>
Sabi natin Maria, sabi sa akin.
Yan po yung nambugbog sa akin.
Hindi ako pupunta rito.
Ayan, salamat po sa ninety-eight na nanood po sa atin mga kalingap.
Kinuha na kayo ng kinuha na, bayaran ng two hundred.
Sabi ko nga malaking katawan ng binugbog.
Hindi. Meron pa rito.
Jolly Duarte, shoutout po.
Yung lalaki sa yung matanda, o yung matanda.
Kuya Sar, shoutout po, kawawa ka doon. Kuya, akala ko paluin ka na.
Wala, meron po naka, may papel, di yung pinapaiwan sa akin.
Buti dumating sa, <laughs> sa Superman.
Nangingi ng tulong.
Kuya, pabili ng juice at isang maruya. Ah, oo. <laughs> Lagi ako nagtitinda.
Yaman.
Ma'am Sineda De Leon, shoutout po. Ma'am Sineda De Leon, kamusta po kayo?
Sabi ko nga, ay, mabalik na ba, mabalik, mabalik na lang daw.
Ingat po kayo palagi. Shoutout po kay Ma'am Chuna Gabertan.
Bumabalik na, nalikot na na. Balik ulit, pangalawang balik.
Shoutout po, okay lang Starak.
Yung babae, yung matanda.
Ma'am Chuna Gabertan, shoutout po. Bigyan kita ng jacket.
Ano pa, may kanin pa.
Salamat po kay Ma'am Lynn Pipito. Ma'am Sineda De Leon, Miguel Miguel shout po. Sa po ni Ma'am Lynn Pipito.
Saan ka naman galing? Sabi ko sa'yo, huwag kang alis.
Ma'am Elvira de la Cruz, shoutout po.
Hindi nga ako galit. Nagpunta lang ako dun. Oh, matambay lang.
Carmelita Manalas, Manalansan.
Hindi ko kami. Hindi sabi ko takbuhan.
Sa Philippine Arena yon sa Bulacan.
Yeah.
Ay, siya nga po. Sa Philippine Arena, doon po sana kayo pupunta ni Kat, kaso lang low budget po.
Oo.
Ang daldal ni Gina Lynn.
<laughs> Ang bilis ng takbo ko ni Edward.
<laughs> Ayan po, ang daldal ni Gina Lynn, oh.
Nag-uusap kami din yung matanda.
Oh, oh.
Sino matanda? Yung naroon sa namin naroon lalaki.
Kaya nga po po sa lahat ng viewers.
Babae sa kayo yung lalaki.
Jane, shoutout po.
May kameritisan ka na pala.
Yeah. Ay. Yan po, mga kas ng Alikabok. <laughs>
Ginalala ice cream mo.
Ginilin. Ayaw madinig.
Naiilip ako kaya ako naglabas.
Bingi yan.
Bungi pala yan.
Lakasan mo ang boses. Lakasan mo ang boses.
Ay, Ginilin!
Ginalin!
Shoutout po kay Santos
Ginilin Lopez.
Oh, ice cream.
Celsa.
Iya, may pasalubong.
Kainin mo.
May love po kay Sarak.
Wow.
Salamat sa love, sa Jomcar at sa Team
Eh, yan. Ano?
Kainin mo.
Kalingap. God bless.
Cream.
Opo, love po natin yan mga Kalingap. Mahal po, ang siya nga po, mahal ang ticket kaya di po kami natuloy diyan ni Kat.
Strawberry. Strawberry flavor yan.
Mahal po ang ticket.
Tikman mo.
Jomcar matatag. Yan. Walang iwanan. Yes, Ma'am Carmelita Manalasan.
Pasalubong na pala kayo sa akin.
Shoutout po, basta
Oo.
Ang halang ito!
ito lang po ang masasabi ko mga Kalingap.
Ang halang! Hindi mo ito ang ice cream!
<laughs>
Yeah! Hindi ko kaya ito!
Lunukin mo lang na lunukin.
Paano kaya?
Lunukin mo lang.
Mo!
Sa lalamunan.
Pasalubong baga yan.
Huwag mo paano sa labi.
Kaya di kaya. Masusunog ang ano kung tayo mo parang malat.
Hindi, magagano ka ng asukal.
Di kaya ito. May ganito pala, ito mahalang.
Oo.
Oh, mat mayo, mayo.
Ito mahalang. Yeah.
Salubong ni Kuya Bal yan sa'yo.
Mahalang.
Ha?
Ayan, shoutout po kay Ma'am Bing Macnon, Solid Jomcar. Ma'am Bit Ardina, hi po Starax, pa-shoutout po.
Parang na ano yung... Ay, ano?
Napanood kita sa Jomcar mula part two. Eh, salamat po ah, Ma'am uh, Sir Bert, uh, Ma'am Bit Arni.
Nakakabigyan. Ang sama. Ang sama naman ito. Bakit ito pinasalubong mo sa akin na ice cream na mahalang?
O, Joey, sagutin mo.
Tunaw na pati. Ang halang, tikman mo, ang halang.
Ayan, shoutout po kay Ma'am Bit Ardina. Hi po Starax, shoutout po.
Ang halang nito.
Ma'am Helen Lopez, Mikris hanggang dulo. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga love team po.
Nireklamo pero panay kain.
Happy Clam, shoutout po. Carmelita Manalasan.
Panay subo mo.
Ang ingat naman yan, Star. Sino ba yan? Ang ingay.
Yeah.
Si Ginalyn po yan, Ginalyn.
Papawisan
Ginalyn po, si Ginalyn.
Bakit ka pinasalubungan ng ice cream na malamig?
<laughs>
Ang bihirang ice cream yan, malamig.
Si Ginalyn po. Opo, Ma'am Beth. Salamat po, Ma'am Beth Ardina.
Papasayaw siya eh.
Shoutout po.
Kaya ano eh.
Salamat po sa inyo lahat, mga kalingap. Sa lahat ng mga viewers po natin. Magandang magandang hapon po.
Surrender.
Ma'am Elvira de la Cruz, Jomcar Forever, walang iwanan. Yes, yes po. Ma'am Elvira. Do. Yan. Uh, Alma Dunsay, shoutout po. Salamat po sa inyo, sa lahat ng mga nandito po. Yan, abangan nyo po yan mga kalingap. Abangan nyo po ang, siyempre, abangan nyo po ang Alikabok. Ang Alikabok sa dagat.
Ano ba umuwi?
Napawag ka sa kain. Pinapawisan ako maigi.
Yan. Sana sa part two darating si Brutal.
Ang bihira.
Yan, sana sa part two darating. Abangan nyo po yan mga kalingap.
Sa ano? Tayo niya?
Ayan, salamat po sa lahat ng mga nandito mga kalingap, sa inyong, sa inyong lahat po. Sa lahat po ng mga viewers na nandito po. Mga kalingap, thirty minutes lang po tayo mga kalingap. At uh, magla-live yung mga kasama natin. Nakaka nineteen na po tayo, nineteen minutes na po tayo. Salamat po kay Giselle Manda, Mandikag. Yan, four nine four six. Mega love shout po sa inyo dyan. Rolito Layag, shoutout po Jumcar Matatag. Mega love shout po sa inyo lahat sa seventy-eight na nanonood sa atin. Yan, shoutout po Kuya Sarak, dalawang taon na akong nakasubaybay sa Kalinga para matulungan mo ang Irene kuminda ko sa'yo. Hindi mo naman pinapansin. Ikaw, alam, Binso Teleserye, alikabok sa dagat. Rio Hurt Dog. Di pa ako nakakauwi ng kwan, Libon, Libon Albay po. Minsan po, pag nauwi ako doon, minsan, di rin kita makontak. Carmeleta, Jomcar, Loving Matatag. Mambit Ardina, thank you so, thank you po sa pag-shoutout. Followers mo ako. Napapanood ko rin mga vlog mo at uh, behind the scenes. Thank you po ulit. Salamat po, Mambet. Veronica Kalad. Hi Kuya Sar, Sulit Jomcar from Iloilo. Ayan, salamat po kay Ma'am Vicky. Ma'am Vicky Asakawa. Ay, si Ma'am Vicky Asakawa Channel. Suportahan po natin ito mga kalingap. Ma'am Vicky, kumusta po kayo? Ayan, andito yung mga charger sana.
Wala charger ko.
Hmm. Bangko.
Charger!
Thank you so much po kay uh, Ma'am Carmelita, Jomcar Team, walang iwanan.
Leche.
Thank you so much po.
Ayan, pinagkain pa ako. Ako hindi na ako makakain.
Veronica Kalat, shoutout po. Ma'am Carmelita, shoutout po.
Gala ka ng gala eh.
Nahuli ako.
Sa lahat ng mga nandito po,
Paano ka makakakain?
Ha?
Gala ka ng gala.
mega mega love shout po sa inyo lahat.
Hindi.
Mamaya po mga kalingap, uh, babiyahe po kami papuntang CamSur at uh, magbo-birthday din po si Kat.
Hindi. Kita ka nga namin.
Minutes,
Ha?
Uh, sa lahat po ng mga sumusuporta po sa aking munting channel and birthday po ng aking uh, anak.
Ano na? Minutes.
And shoutout po. Bakit nag nagpatalo ka doon sa lalaking sumuntok sa'yo?
One plus one.
<laughs>
<laughs> Two.
Bigla po ako eh. Hindi ko po, hindi ko po, hindi ko po inaasahan na bigla akong papaluin eh.
One times one, one. One minus one, zero.
Yan.
Hindi ah.
Zero, one, two.
Yan, shoutout po.
one minus one equals minus.
Ngayon, pinapanood kita, Pantao Libon Albay. Uh, ingat po kayo dyan sa Pantaw, Pantao Libon Albay. Yan, shoutout po kay Ma'am Angelita Ako Vlogs.
Kanya.
Hello po, Ma'am Angelita Ako.
Ako may ako, kung tayo ubusin.
Wala na pong vlogs ah, Ma'am Angelita.
Baka pa pakain.
Takpan mo lang tapos mamaya ulit.
Sayang.
Paul kong pinanood. Salamat po ah.
Pakain ko na lang. Malas ka na. Malas ka na. Malas ka na. Sige.
Ma'am Vicky sa Kawat Channel.
Dapat mag-search ka rin.
Salamat po sa full niyo pong panonood po ng uh,
Hmm.
Sinong kasama mo pumunta rito?
Alikabok sa Dagat. At suportahan po natin yan, lahat ng ginagawa po ni Kuya Bal.
Sinong kasama mo pumunta rito? Sinong kasama mo pumunta rito?
Ako lang.
Shoutout po sa lahat ng mga nandito mga kalingap.
Ang galing ah.
Shoutout po kay Ma'am Angelita Akaw Vlog, sabi po ni Ma'am Vicky. Thank you so much po sa inyo lahat mga kalingap.
Pinanood niya sa T V oh.
Solid kaming, solid kaming silent viewer dito sa Aklan.
Sabi,
Consel Magdail. Nanonood po si Kuya Bal sa malaking T V. Alikabok sa ilalim ng dagat. Alikabok sa dagat lang pala. Yan, uh, shoutout po, solid kaming silent viewer dito sa Aklan. Salamat po sa mga solid na nanonood po. Sa lahat po ng mga palabas at love din po. Siyempre, supportan po natin lahat para masaya.
abangan nyo guys, yung hinugot sa Imburnal.
Uh, <laughs>
Ito po yung bida. Ikaw daw ang bida.
Gusto mo?
Ah, ikaw.
Hindi.
Sa hinugot sa Imburnal.
Yan, thank you po sa inyo lahat mga kalingap, sa lahat ng mga nandito.
Pamagat.
Sa lahat ng uh, viewers po natin mga kalingap.
Eh.
Uh, meron lang po tayong seven minutes mga kalingap.
Ay, naumay ako.
Solid kaming uh, po.
Yeah, kaya.
Thank you so much po mga kalingap sa lahat na nandito mga kalingap. At uh, medyo gumagabi na.
Dito. Lipat?
Moner, Sir Monet, Monet Ventorello, hi po.
Sige na.
Magandang hapon po, uh, Ma'am Monet Ventorello, shoutout po.
Lipat na natin natin tayo.
We love Jumcar forever. Iloy Kalingap Sarak. Ma'am Helda, shoutout po kay Ma'am Helda. Hello, kailan uli ipapalabas? Ang full episode po ng uh, Alikabok sa Dagat sa Friday po. Yung mga napapanood po natin ngayon ay mga trailer lang po yan. Pero ang pinaka-full na episode po, mapapanood nyo pong full po yun ay sa Friday po. Yo, tulong ka dyan. Tulong ko muna. Magbalik.
Yan, thank you po sa fifty-nine million viewers mga kalingap, sa lahat ng mga nandito na, sa, sa lahat po ng mga nandito. Magandang magandang hapon po. Abangan niyo po ang mga mga behind the scene po namin dyan. May mga nakuha naman po kami. Mga kakaibang uh, hindi nakita sa camera. Kung, kung gaano ka-humble si Papa Joms. Ayan, supportan po natin mga kalingap ang mga dumadaan sa likod natin.
Ay, shout out.
Ang basa, ayan.
Mga nahapon.
<laughs> Supportan po natin yan mga kalingap.
Anong oras na? Alas, ay, alas, alas singko.
Oh, alas singko na, bilis ng oras.
Isang oras.
Ano, five eighty na ang oras natin sa Pilipinas. Yan, thank you po kay uh, Monet Venturillo. Mara, maray na hapon man po. Yan, ang pogi ni Papa Joms, kilig mats ako. <laughs> Lalo na po sa personal, mga magwapo po yun mga kalingap. At uh, Ma'am Vicky, kapo po yun si Papa Joms, mabait pa. Bagay naman po sila ni Bibi Carla niya po at pare sila mabait. Bagay po silang dalawa. Pare sila, pa, pareho sila mainhin. Mulan. Ayan, shout po kay Eduardo Protasio, shoutout po. Hi po. Good P M po Sir Starak, shoutout po. Jomcar Solid, watching from Pasig. Gandang hapon po sa lahat. Mercy Kerry, shoutout po. Shoutout po kay Ma'am Elizabeth Villegas. Hello po. Sam, shoutout po kay Rodina Paharo, Paha, Paraw. Hello Starak, kumusta na po si Patrick? Hindi nyo na po binablog. Salamat po. Ay, abangan nyo po. Meron po akong vlog kay Patrick. Baka mamaya ko po i-upload. Abangan nyo po mga kalingap. Meron na po akong vlog kay Patrick. At uh, nakatanggap po si Patrick ng uh, malaking halaga para sa kanyang pag-aaral po. Yan. Claro Maricris. Uh, mega love shout po kay Ma'am Claro Maricris. Shoutout po kay Ma'am Cecilia Alba. Hello po, Starks. Tumagal ba ang Star? Tumagal pa ang Carly? Sana road to forever. Opo, tatagal po yan at nagkabati na po sila. Alin? Ay. Shoutout po Ma'am Cecilia Alba. Shoutout. Abangan niyo po yan, ang Carly. And salamat po sa lahat ng mga viewers natin.
Kaninong may gawa niyan?
Salamat po sa mga nagtamsa po. Sa one oh nine nagtamsa po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po kay Ramona Laksamana. Shoutout po kay Ma'am Angelita Cao. Thank you so much po, Mama, sa solid na suporta niyo po sa aking munting channel. Nakita ko, nakita ko po yung mga kuwan niyo po, nakita ko po lahat ng mga comment niyo po sa mga upload ko po. Ma'am Angelita Cao Vlogs, maraming maraming salamat po sa suporta. Jessel Mardagiwag, Jomcar Fel, Shoutout po, Ma'am Giselle Man, Man, Mardagiwag. Jumcar Fan here. Yan mga kalingap, two minutes lang po tayo, magpapaalam na po tayo. At uh, may biyahe pa po tayo mga kalingap. Two minutes lang po tayo. Salamat po sa inyo lahat mga kalingap, sa lahat ng pumunta sa ating live mga kalingap, sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga supporters ng Team Kalingap, supporters ng lahat ng love team. Thank you so much po sa inyo lahat sa pag-stay po sa ating live ngayong hapon na ito. And, uh, saan nyo po mga kalingap, yung uh, inaabangan nyo po ay uh, talaga pong mag-enjoy po kayo. Hindi po kayo magsasawa. Salamat po kay Sarak, na-miss na namin yung Jomcar. Ang galing mo acting sa alikabok ng dagat. Marami pa po kayo, marami pa po kayo maabangan dito. Dawata, Dawatan Banis, Banisa. Ma'am Ami, shoutout po. So ayan po mga kalingap, nakaka thirty minutes na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po ay pansamantalang magpapaalam muna. Kita-kits tayo bukas sa aking live at mga upload po. Salamat po mga kalingap, ingat po palagi. Hello Kuya Zorax Marlon Nigo. Marlon Nigo, shoutout po. Salamat po, God bless. Wow, ang galing Starak. Ingat palagi. Agapita Espanola, shoutout po. And thank you so much po, bye-bye po. Ay, wala.